John Vic, saan ka pupunta?
So guys, aaralin ko kung paano mag ano ng mga baka dito, syempre.
Ay, yung baka namin.
Oo.
Aalamin mo.
Oo, kasi para pagbalik ni Heart galing sa school, magugulat siya na alam ko na yung ganito.
Ah, tara guys, samahan natin to. <laughs> Tapos painumin mo din mamaya.
Siyempre,
<laughs>
ma-appreciate niya talaga na ba't
Guys, hindi nyo pa alam siguro na may baka akong binili guys. Dalawang baka ang binili ko yun, oh. Yun. Diba? Cute, yun, oh. Itong isa, tapos yung isa magkatabi lang. Isa, dalawa, diba?
grabe ang yaman niya, ang rin ng lote niya.
<laughs> Hindi amin yan. <laughs>
<laughs>
O, ikaw na. Kaya mo na yan. Huwag kang gulatin.
Paano ba?
Yan, ano mo. Tanggalin mo yung paltak.
Tanggalin.
O, tatanggalin mo.
Tapos, tatanggalin ko.
Yan, gamitin mo yung ano, gamitin mo yung ano. Yang itong kahoy na to. Yan, gamitin mo yan.
Saan?
Pukpok mo sa tagiliran, mga tagilid. Yan. Hala siya. <laughs> Yan, para mabunot mo. Okay na, bunot mo na. Yarn.
Ganun pala yun.
<laughs> Kasipag naman. Diyan na lang sa may part na yun. Doon. Oo. Sa may damo. Yan. Tag-init kasi kaya natuyo ang ano, mga halaman. Ayan, doon. Go, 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 go. Paltak mo, paltak mo.
Dito na.
Ah, paltak mo na.
Na.
Ipaltak na.
Na.
Hala siya. <laughs>
Na. Aray.
Kakatuwa eh.
Ah, okay na yan.
Yan, okay na, okay na. Yung isa naman, yung isa naman.
Ito naman.
<laughs> Pagod agad eh. <laughs> Pagod ka na ba agad? Ha?
Hindi ako mapapagod.
<laughs> Dandahan lang ha.
Gusto ko ito eh.
Nagigitla kasi siya.
Gusto ko yung buhay na to.
Guys, isang baka namin oh. Guys, pinutol nyo pa yung isang ano oh.
Yan talaga. Doon tayo matututo sa pagkakamali.
<laughs> Putol eh. Ba't mo kasi pinutol? <laughs> Yan naman. Yun. <laughs> Naging buhay probinsya ka na. <laughs>
Okay na.
Okay na yan. <laughs> Tara na. <laughs> Iwan mo na yan. Uy, iwan mo na yan. <laughs> Hala siya.
Ano pa yung kailangan ko ma-discover na gawin dito?
Mamaya na, painumin mo yung kambing mamaya.
Nga, papakainin ko sila.
Mamaya na, painumin mo.
Grabe naman yung training natin. Siyempre, gagawin ko lahat.
<laughs> Ginusto mo yan eh. Sunduin mo sa school si Heart, John Vic. John Vic.
Tara na!
Tara na.
Eh, magbibike muna ako.
Tagal mo naman. <laughs> Tamo, pinakalimutan pa. Tara, bilis na. Palabas na yon. Tagal naman ni John Vic. Grabe, palabas na yon.
Ito, nagpapaba muna ako.
<laughs> Bilis na, mag-perfume ka na. Tapos gamitin mo tong Sunflash. Para couple kayo ni Heart ng salamin. Bilis, maganda to sa ano sa araw. Para siyang photochromic siya.
Ano ba to? Grabe, nag-abala ka pa.
Parang couple kayo ni Heart, ah, diba?
Supportive kuya talaga.
Huy! <laughs>
Magkano ba bili mo nito?
100 lang yan. Tama, kaganda, diba?
Grabe, ang ganda. Parang mamahalin.
Mamahalin mo din siya.
Try ko nga.
<laughs> Try mo na bilis sa may araw lalo. Nagbabago yung kulay niya pag nasa araw.
Try natin. Napakaganda naman nito.
Tingin, tingin. Oh. Guys, bagay ba sa kanya, guys?
Ayun. Magugulat na naman si Heart nito ba?
Oh, di ba? Para ka dyang ano eh, taga ibang bansa talaga, promise. Para kang foreigner.
Talaga ba?
Di guys, parang foreigner, oh.
Foreigner. <laughs> At meron siyang pamunas na free guys, at meron na din siyang ilaw para malaman kung legit talaga.
<laughs> Legit ba?
Ayan. Napaka-legit talaga siya guys.
Oh, di ba naging kulay black talaga siya pag nasa araw.
Grabe. At sobrang ganda na pa-class guys sa halagang 100 pesos lang. Grabe, napakasulit. Kaya ano pa inantay nyo? Check the yellow basket to check out! Ito gusto ko na talaga ngayon dito guys. Eh dati, mga gantong lugar kasi ayoko talaga ng ganto.
Hindi na siya uuwi.
Pero ngayon di ko alam. Nagbago na yung pananaw ko sa buhay.
<laughs> Guys, hindi na daw siya uuwi, guys.
Parang ang ganda pala
Gusto niyo bang umuwi na si John Vic, guys?
tumira dito.
O hindi pa?
Guys,
Siguro mga 1 year ka pa dito.
1 year na. Or forever na.
Guys, gusto niyo ba guys 1 year or forever?
Dito na kami bubuo ng pamilya.
Hello, uy. <laughs>
So yung gagawin natin habang nasa school pa si Heart, bibili natin siya ng pagkain kasi sigurado ako gutom na gutom yun. At ayoko na ganyan mararamdaman niya.
Hello.
Magutom, ma-stress siya. Eh gusto ko pag sa lubong niya, makita niya agad ako, may coffee, may food.
And guys, bibili kami ng foods ni Heart, di ba?
Yeah.
Let's go.
Yes.
Mauwi na daw siya.
Tita, naiiya na talaga ako sa'yo, kaya gusto ko na umuwi.
<laughs>
<laughs>
Guys, ang dami nakakilala sa amin. Hello! Guys, nandito na kami sa may kanto namin. Ayan si John Vic, oh. Nahihiya daw siya. Pinagtitinginan daw siya, guys. Mukha daw siyang foreigner talaga, promise.
OA!
<laughs> Guys, dumaan muna kami sa Talipapa at bibili muna kami ng isda ni John Vic. Ito?
Oo.
At ito? Oh, sige. Ito daw po. Ito daw.
Magugustuhan talaga ito ni Heart, guys.
Bibili daw si John Vic niya para kay Heart. Ayan. Tsaka para sa...
Dalawa. Alam, pagod na pagod yun. Kailangan dalawa.
Dalawa?
Tsaka, ano yung favorite na drinks niya?
Ano, yung... Ano ga? Sa...
Yung ano?
Di ko alam eh. Basta parang flavored coffee.
I-chat ko nga yun kung ano mga gusto niya.
Sige lang. And guys, nabili na kami ng burger ni John Vic. Hee.
Ayun guys, bumili ako ng Yakult kay Heart kasi parang nilalagnat daw siya. Kaya binilang ko siya ng Yakult.
Okay.
Sana magustuhan niyo.
Okay. <laughs>
Uwi na tayo. Sobrang excited na ako guys na pakainin yung mahal ko.
Let's go!
Hala, kinikilig na naman siya. Hoy, John Vic, ano na naman pinapanood mo dyan? TikTok nyo na naman. Kilig na kilig ka na naman. Tapos, nakaupo ka pa sa sopa naming maganda.
Bakit?
Yan oh. Yan oh.
Ay, oo, napansin ko din to. Napakaganda. Tapos, ano, napaka-solid pa. Saan mo nabili to?
Malambot, 'di ba? Dito ng TikTok shop. Alam mo ba, buy one take one yan. At hindi lang siya basta sopa ha. Buksan mo. Ikaw na magbukas. Para makita mo, oh.
Eh, oo nga, yung mga...
May nakalagay na anek-anek sa loob. Pwede mo lagyan ng damit, ng mga kumot, or ng kahit ano pa.
<laughs> Kaya nga. Oo, yung mga nakakalat.
Para hindi magkalat sa bahay niyo.
Parang pwede siyang gawin mini storage.
Oo, yan. Tapos, nakahabol ulit kami sa buy one take one na sofa.
Pwede siyang gawin.
Ito, oh. Isa.
Ah?
Dalawa.
Binili niyo buy one take one na?
For only 799 pesos, meron ka ng ganyang kagandang sofa.
Ay, grabe naman. <laughs> Napakamura, grabe.
<laughs> Kaya ngayon, John Vic, hindi ka na makakauwi sa inyo.
Parang gusto...
Siguro mga 1 year ka na dito sa bahay namin, ha? Okay lang ba?
Oh, eh, gusto ko mag-check out nito.
Ay.
Papadala ko sa tito ko. Kasi feeling ko magugustuhan talaga nila nito.
Siyempre naman.
Napaka-solid, gagi.
Matibay.
Double purpose. Pwede siyang sopa, upuan, lagay ng parang mini storage.
Sopa pwedeng lagay, di ba?
Napaka-solid. Kaya ano pa inaantay ninyo guys kung ay naku, available sa Yellow Basket.
Di ba?
Kaya check out nyo na yan.
<laughs> Check out na guys! Ang ganda!
Sabay-sabay na tayo.
<laughs>
Sabay-sabay na tayo.
Guys, hindi na makakasama si Heart sa paghatid kay John Vic. Kasi may pasok si Heart tapos John Vic maaga ring uwi, di ba? Last day na dito ni John Vic, kaya yon super lungkot. <laughs> Kawawa ka naman. <laughs> Ah, kawawa ka naman. Bye, Heart!
Bye-bye!
Ah, <laughs> hello, hello, hello.
Bye-bye!
<laughs> Bye! <laughs> Ah! Di ka makasama sa paghatid, okay lang yan.
Parang naano ako sa...
Okay lang yan. Hanggang sa muli. Bye-bye, Heart! <laughs>
Oh, Ares, Kuban toothpaste yan. Yan ang aking ginagamit.
Maganda ba to?
Oo naman. Oh, di ba? Ang ganda gamitin. Alam mo bang FDA approved yan at pwedeng-pwede sa 4 years old pataas?
Ay, pakisabi na lang kay Heart na dadalhin ko to kasi sobrang ganda gamitin. Ito yung Kuban toothpaste.
Scuban toothpaste na 159 pesos.
Ayan. Meron na siyang, yes, at meron na siyang isang toothbrush tsaka sachet na mouthwash. Napakasulit pala.
Tapos buy one take one na toothpaste, 159, di ba?
159?
Oo.
Napakamura naman na rin.
Dalhin mo na. Remembrance sa'yo.
Akin na ito eh.
Sabihin ko na lang kay Heart pagdating ha.
Sige, ikaw na bahala mo.
Yun. Anong muna sabihin mo kay Heart?
Heart, huwag kang mag-alala, babalik at babalik ako dito. May ano lang, may gagawin lang saglit at asahan mo, hindi magtatagal, babalikan ako. Babalikan kita.
Yun.
Guys, kaya ano pa inaantay ninyo? Click the yellow basket para na makapag-check out kayo. Ay, napakamura, aray.
Ay, pakisabi na lang kay Heart na dadalhin ko to kasi sobrang ganda gamitin. Ito yung Kuban toothpaste.
Scuban toothpaste na 159 pesos.
Ayan. Meron na siyang, yes, at meron na siyang isang toothbrush tsaka sachet na mouthwash. Napakasulit pala, no?
Tapos buy one take one na toothpaste, 159, di ba?
159?
Oo.
Napakamura naman na rin.
Dalhin mo na. Remembrance sa'yo.
Akin na ito eh.
Sabihin ko na lang kay Heart pagdating ha.
Sige, ikaw na bahala naman.
Yun. Anong muna sasabihin mo kay Heart?
Heart, huwag kang mag-alala, babalik at babalik ako dito. May ano lang, may gagawin lang saglit at asahan mo, hindi magtatagal, babalikan ako. Babalikan kita.
Yun. Sige, bye. Thank you, thank you.
At si Aling Maliit.
At si <laughs>
Ayan. Guys, kaya ano pa inaantay ninyo? Click the yellow basket para na makapag-check out kayo. Ay, napakamura, aray.
Ako nalulungkot. Balikan mo kuya. Makikita talaga sa mata eh parang iiyak. Kaya nga guys, si John Vic ay lungkot na lungkot na, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo ang mukha guys oh. Uy, huwag ka nagang malungkot. Di ko balik ka pa.
Pero feeling ko malulungkot ako pagdating ng bahay.
Pero ang tanong, papayagan ka kaya ng tatay? Kawawa ka naman. Tay, pag ari bumalik, okay lang sa inyo?
Ah. Oo.
Okay lang pala sa tatay eh.
Oh, tatay, yung tatay na ano, wala ka nang magagawa. Hindi ko na kailangan opinion mo.
<laughs> Nakabisa siya. Oh, denim. Outfit check. Denim, tapos yan. Tapos white shoes. Pogi ba guys? Comment nga kayo.
Tito, uwi na ako. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye. Guys, nagpapaalam daw siya sa mama.
Dito ka pala nagtatrabaho, tita. Uwi na ako.
Bye-bye.
Bye.
Dito ka pala nagtatrabaho.
Bait.
Malapit lang po. Thank you po, tita.
Bye-bye.
See you. Di magtagal balik dito.
Huh? <laughs> Hindi daw magtagal pa.
Guys, uuwi na si John Vic.
Parang ayoko na.
<laughs> Nakamaleta pa yun, no?
Ayoko na talaga sa ano, maraming building, matraffic, maingay na kotse.
<laughs>
Parang dito ko na natagpuan yung peace of mind talaga.
Tahimik dito, no? Kulisap lang maririnig mo tuwing gabi.
Kung wala lang ako importante na pupuntahan, hindi talaga ako uuwi.
<laughs> Babalik pa ba?
Siyempre, andito yun ano ko.
Sure, babalik ka pa?
Oo, kasi andito. Siyempre, ano, hindi ko pupuntahan si Heart.
Yeah naman. Ang layo kasi ng amin eh. Buti nga, ano, nakatagal ka ng ano, 4 days and 3 nights.
Ay, wala akong pakialam malayo kahit nasa sasakay pa ako ng eroplano. Wala akong pakialam.
Talaga ba? <laughs> Guys, hirap na hirap na siya sa kanyang maleta, oh.
Hindi, walang mahirap.
<laughs> Talagang mahirap.
Guys, kayo na magpahatid ng impormasyon kay Heart na umuwi na ako. At sobrang nalulungkot ako sa desisyon na to. Pero kailangan ko harapin. Kasi syempre, Kailangan natin patunayan na deserve tayo.
Sa true, di ba?
Deserve.
Oh, ingat sa biyahe, John Vic.
Wala pa nga biyahe, naglalakad pa.
Bye-bye. <laughs> Ay, wala pa ba? <laughs> Bye-bye.
Sobrang ano, tahimik, mga ibon. Siguro mamayang gabi parang mafe-feel ko pa yung lungkot. Parang siguro malulungkot talaga ako. Kasi siyempre kahit papaano, kahit ilang araw lang ako dito, na-feel ko yung love. Tapos care. Alam mo yun? Hindi ko na makakalimutan yung araw na to. Kahit anong mangyari, iwan man ako, kalimutan man ako ni Heart or ano.
Pero hindi ka naman makakalimutan ng mga tao kasi a full support sila sa JanHeart, di ba?
Oo. Pero sana guys, kahit uwi na ako, malayo kami sa isa't isa, sana andyan pa rin kayo, susuportan nyo yung JanHeart. Kasi dahil sa inyo guys, hindi naman siguro nakadepende sa inyo kasi tunay yung nararamdaman ko eh. Parang feeling ko talaga, babalik at babalik ako dito. Ano siguro, hindi abutin ng isang buwan. Yan.
Kaya guys, supportahan niyo palagi ang JanHeart.
Oo.
Bye-bye, John Vic. Ingat. Bye-bye. Guys, yan. Pauwi na si John Vic, guys. Pasakay na siya sa van. Wait lang. Anong may miss mo sa Batangas?
Siyempre, una-una si Heart. At ikaw, siyempre. At si Tito, Tita, yung pamilya ko.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Ingat ka. Wag ka nang umiyak. <laughs>
Oy, babalik ako guys, abangan niyo yung JanHeart. Hindi mawawala yun guys. Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa JanHeart kasi panindigan natin yan.
Bye-bye. Bye-bye. Bye, John Vic.
<laughs> Nagsasara.
Bye-bye. Mag-bye ka muna. Bye. See you.
Hug.
<laughs> Bye. Sa ilalim na lang, sa ilalim na lang. Ba makalimutan mo ha.
Ay, hindi ka.
Di ba kasha?
Ano?
Kasha. Bye-bye. Uwi na ako.
Diyan ko nilagay ah.
Bye-bye.
Ah!
Akin ang burger ko.
Ay, sorry. <laughs> Nakalimutan ko pa.
Bye-bye. Bye-bye na. Una na ako.
Bye-bye. Len!
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka dyan.
Bye-bye, ingat.